<laughs> Hi guys! Welcome to my vlog. So ayan, ang vlog ko for today ay may update muna tayo dito. At syempre, mamayang tanghali po, aalis na po at uwi na po si Ma'am si G. So ayan, ang update natin ngayon ay mag-asikaso po yung ating mga trabahante doon kasi nga pinapatrabaho na po ni Brenda yung area doon sa ilog, sa gilid, pinasemento at nung una ay nasemento na siya, pero ngayon ay ipagpatuloy po ni Brenda para pagbubuhos yung baha or ulan or bagyo, lahat na hindi siya lalagpas or hindi siya makapasok dito sa area dito sa Hinaguan. Kumbaga doon lang siya hanggang sa baba yung tubig. At para hindi na rin siya masira ng bonggang-bongga. So ayun, sisilipin muna natin kasi nag-uumpisa na po sila. Kaya let's go! <laughs> At syempre kasama ko si Amanda. Si hi Amanda! Ayan si Amanda. Ha? Ano mo sabihin mo na sila? Anong ginagawa nila? Ha? Ah, okay. Wala siyang sinasabi kaya. So dito tayo magsisimula guys, at alam naman natin na natapos na po to dito at natrabaho na po siya dito. O di ba? Kasi nung una ay tinambakan po siya ng bato. Pagkatapos tinambakan ng bato, sinimento na siya agad ng ating mga trabahante. Papunta po doon sa may naka-green na boys. Ayan. Tsaka yung isa naman ay naligo ba or nagkukuha ng mga bato dyan sa gilid. At puntahan po natin. Ganito din gagawin nila. Kaya tara na. Dito na dadaan sa gilid para yung tubig kasi pag bumabaha daw kasi hindi siya pupunta dyan, hindi siya aabot dyan sa may batong malaki. Kasi nung isang araw daw, nung nagbaha daw dito or nagbuhos yung ulan, ang tubig daw ay hanggang dyan. Hanggang dito daw sa bato. Hanggang dito daw, oh, sabi ni Brenda. Dito daw, hanggang dito. So ang lawak, di ba? So dito talaga. So para hindi siya ano yung mga area dito, hindi siya masira yung area dito. So kailangan sementuhin muna siya. O di ba? Yan na po, nagtrabaho na po sila. Ay, yung sa baba naman ay binubungkal nila para patagin yung ating lalim dito, guys. Oh. Oo, dito para magpantay siya. Kaya kailangan siyang tanggalan ng lupa doon sa taas para maging pantay. Hanggang doon po sa may niyog po. Hanggang sa may niyog daw hanggang.
So, ayan po si Amanda. Hala! Hala, ang bilis ni Amanda! Uy, Ginoo ko. <laughs> Oo, ganyan po kabilis si Amanda, guys. Parang wala nang ano, hindi na tinitingnan kung saan itatapon yung lupa. Oh, di ba? Kasi may bato kasi dito. So kailangan to dito lahat ay papantayin dito papunta doon. Para ano. Hanggang dito po guys, oh, ang area dito. Hanggang dito daw sa niyog. Hanggang sa niyog daw. Hanggang dito yung ating area. Hanggang dito daw ang paglalagay ng daan dito. Hanggang dito daw sa niyog. Oh. Di ba? Kumbaga, ang laki ay di hanggang sa CR niya. Sa baba ng CR hanggang sa baba ng CR. Kasi dito naman sa gilid ay nasimento naman siya. Nasimento na kasi dito. Oh. Ala, kinikilig si Amanda. Bakit kinikilig? Ay, kinikilig. Bakit? Kinikilig siya kasi may ano daw. <laughs> May mga boys daw dito. Ah! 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 At ngayon ay papunta natin si Ma'am si G kasi nag-prepare siya ng birthday. Ah, late na to? Advance birthday ba to, Ma?
Advance.
So, ayan. Ito yung Hi, Ma! Advance happy birthday!
Thank you.
So,
Thank you nga pala, Oyong, sa regalo mong 3,000. Nakagrabe, hindi ko ina-expect yon. Huwag mo ika-cut to, ha. Huwag mo ko tinatawanan. Thank you so much. Sa mga nakapanood ng live, Oyong, thank you sa 3,000.
Mahiya ka talaga.
Oyong, thank you, ha.
Why?
Dito yan ang
Ah, ito yung handa ni Mama.
Nahugasan na ba Oh.
May ano siya, may lechon manok siya.
Ha?
Ayan, at may
Dili man, oh. Ay, abog! Ayun lang, oh, Oyong.
spaghetti siya at may kilawin. Guso. At may humba siya. Ay, iba pala to. Guso lang pala to. Akala ko kilawin. Ito pala yung kilawin.
May kilawin din.
Ayan, may kilawin pa siya. At syempre, may kamukha na <laughs> si Inday Katok. <laughs> Andito yung isda. <laughs> Oo, kamukha ni Inday Katok. At nag-prepare pa sila ng ano, ng lulutuin nila. Kasi si Mama, pupunta na siya ng Hong Kong. Congrats and good luck sa lawa. Sana all makapunta ng Hong Kong at
Ikaw nga, Alaska eh.
<laughs> Dada.
Kondensada. Sure.
Good luck sa iyo, Ma. So ano bang ano mo wish mo?
Thank you.
Advance wish mo?
Gusto ko na lang maging masaya.
Sana may treat.
So, sana tuloy-tuloy na yung ligaya na nararamdaman ko. Diba?
Pwede ikat. <laughs> Tapos, tapos.
Masaya ko na umiyak. Gusto ko lang maging happy.
Ah, gusto mo lang maging happy sa birthday mo. At chef, dahil dyan, may pa-candle kami. So, dito <laughs> dito yung <laughs> Ah?
Masyadong maliit yung kandila. Maliit yung kandila.
Kasi malaki kasi yung may birthday eh.
Maliit yung kandila. Mas maliit pa yung daliri.
<laughs> Oo, pang ano yun, pang taboy lang ng langaw.
Oo. Wala ba tayong
Are you going to go escabeche?
Yeah.
Oh my God!
Yeah.
Thank you so much.
Basta may mag-blue lang.
Oh,
Ito na i-blow mo.
Hala.
Let's eat! Kain na kayo, kain na, kain na.
Kain na,
Kain na! Ayan, happy birthday, Ma'am si G.
Wala pa rin.
Wala pa yung nag-send kaya wala si Gian. Sabi mo nga, yahay.
Yahay. Uy, birthday din na October.
Oo, 28.
8. Oh, 28. Uy, na kayo, kain na.
Gusto ko matikman talaga yung jelly tae.
Kain! O, yan na po. So, kumain na kayo, guys.
Thanks, sir.
Chuchay, tabi ka dyan, Chuchay!
Pag dito tayo kakain, Taas ko ay kulang.
Chuchay, tabi ka. Dito ka. Tabi ka dyan, halika dito ka. Chuchay, dyan ka. Oh, tabi ka dyan.
Kani si Itsing bitaw murag gidala ni tanan dito sa unahan ng
Dala ko, kutsara ko.
Pati
Kasi mga kutsara, ang lalaki naman ng mga kutsara. Wala yun, uy, wala lagi akong kikrave friend. Wala.
Gamay ra imo. Kumara, kagua pa.
Ayan po.
Sa kuan, fly butterfly.
Binayaran to ni Gabi bago siya umalis. Yung drinks, tsaka yung pangmanok. Yung maganda yung skin. Sabi ni Mama kanya,
Hi guys! So, tapos na kaming mag-celebrate ng ano ni Ma'am si G, yung advanced birthday kasi si Ma'am si G ay luluwas na mamaya papunta ng Maynila at luluwas na rin siya papunta ng Hong Kong. So ayan guys, nakikita naman natin na sobrang saya ni Ma'am si G at sobrang excited. Kaya good luck sa iyo, Ma'am si G. At of course, andito na tayo ngayon sa Ilo kung saan nagtrabaho yung ating mga trabahante or maintenance boys. Iniwan nila dito kasi iwan ko kung nasaan sila. Parang hindi na sila nagtrabaho.
Kasi hindi na ano ni Brenda. At kaya parang <clears throat> uulan na naman ngayon and parang uulan na kasi umaambo na naman ulit. So good luck guys and God bless sa inyo lahat. At dito lang po tayo. Nagbabalik po ang BAGYONG OYONG at Happy Oyong TV. Please paki-follow and subscribe po my YouTube channel at my Facebook page. And good luck and see ya guys. God bless. Bye!